Nasa Amerika na si Pangulong Bongbong Marcos para sa pulong nila ni U S President Donald Trump. Ilan sa pag-uusapan nila mga isyu kaugnay sa depensa at seguridad, taripa at immigration policy. Live mula sa Washington D C sa Amerika, may unang balita si Sandra Aguinaldo. Sandra!
Yes, Maris, two forty-eight A M oras dyan sa Pilipinas, dumating dito si Pangulong Bongbong Marcos sa Washington D C at ngayon po ay nakikipagpulong siya sa ilang uh, miyembro ng kanyang gabinete doon sa Blair House kung saan pansamantala siyang nananatili. Bukas naman po magsisimula na yung pagpupulong niya sa ilang matataas na opisyal ng Amerika. Bukas nakatakdang makipagpulong si Pangulong Bongbong Marcos kay Defense Secretary Pete Hegseth at Secretary of State Marco Rubio sa Pentagon. Haharap din siya sa business leaders. Sa susunod na araw naman ang pulong nila ni President Donald Trump sa White House. Gaya ng naunang napaulat, hindi kasama sa biyahe si First Lady Liza Marcos na nasa official engagement naman sa Riyadh, Saudi Arabia. Sa pagkikita ni Pangulong Marcos sa Trump, pag-uusapan ng dalawang leader ang defense and security issues, pati na ang West Philippine Sea sa gitna ng mga agresibong hakbang ng China.
It'll be more on uh, discussions on how we can continue to cooperate with the United States, our major ally. At the same time, also, I think President Marcos would like to uh, see how we can work with the, the United States and other countries that have the same uh, um, mindset as far as the West Philippine Sea is concerned.
Pag-uusapan din ang pinataw na twenty percent tariff ng Amerika sa mga produkto mula sa Pilipinas. Ayon kay Ambassador Romualdez, pag-uusapan din kung paano magbebenepisyo ang dalawang bansa sa kalakalan habang pinoprotektahan ang kani-kanilang interes.
Hindi na pwede yung uh, anong pwede natin makuha sa isang uh, bayan. Kailangan ano yung tama para sa dalawa. Pero most important, yung anong mas mabuti para sa atin.
Isa pang hamon sa relasyon ng dalawang bansa ang kontrobersyal na immigration policy na naghihigpit sa mga dayuhang ilegal ang pananatili sa Amerika. Ayon sa embahada, batay sa ulat ng U S Immigration and Customs Enforcement, nasa three thousand seven hundred seventy-two ang Pilipinong nasa sistema nila. Hindi raw sila nakakulong pero meron silang final order of removal o pwede nang ma-deport. Ang usaping ito hindi kasama sa agenda ng pulong ni Marcos sa Amerika ayon kay Romualdez.
Samantala, the Philippines is not for sale ang sigaw ng ilang miyembro ng militanteng grupo na nagrally malapit sa Blair House kung saan mananatili ng ilang araw si Marcos. Malapit din ito sa White House. Binatikos ng mga rallyista ang umano'y pagiging sunod-sunuran ng bansa sa economic at military interest ng Amerika. Wala pang komento ang Malacañang kaugnay dito. Marisa, sa ngayon, ang sitwasyon dito sa aking kinatatayuan, no, sa harapan ng White House, walking distance lamang mula dito yung Blair House. At dyan po ay uh, masasabing very tight ang security. Merong ilang iskinita papunta doon, sarado na rin yan at nababantayan po ng U S security personnel. Ganun pa man, Maris, dito sa aking uh, likuran, makikita nyo rin siguro na patuloy naman yung pagdating ng mga turista dito. Yan muna ang pinakahuling ulat mula po dito sa Washington D C.
Sandra?
Maris?
Sandra, oo, kailan mismo mapag-uusapan ni na Pangulong Marcos at U S President Donald Trump yung uh, tungkol sa twenty percent reciprocal tariff na ipinataw ng Amerika sa Pilipinas? Kasi um, kapag nagharap ba sila mismo, mare-raise na yun sa, sa harap mismo ng U S President? O I understand kasi kasama rin yung ilan sa mga economic team. So magiging separate ba yung pag-uusap tungkol doon sa reciprocal tariff na yan?
Ang paliwanag sa atin ni Ambassador Romualdez ay uh, ilang araw ng araw na una na dito, no, yung mga uh, opisyal ng Pilipinas at patuloy daw yung pinag-uusapan. At ayon sa kanya ay uh, basically ito ay marire sa pagitan din ni Pangulong uh, Marcos at uh, President Trump, pero kumbaga eh nailay na, no, yung, yung groundworks for that. Pero ganun pa man, nung tanungin namin kung meron bang mapipirmahan o kumbaga meron na ba talagang malinaw na malinaw na magiging agreement, base sa kanyang paliwanag sa ngayon ay uh, uh, ongoing pa yung pag-uusap sa pagitan ng dalawang panig. Maris?
At may nabanggit ba sa inyo ang Filipina delegation kung magkano yung iaapela nila o tuluyan ba nilang hihilingin na alisin na yung taripa? Kasi uh, before, in-announce na yung seventeen percent tapos after ng pag-uusap, naging twenty percent pa.
Oh, Marisa, ngayon, wala pa silang maibigay na detalye tungkol dyan. At uh, kanina medyo maingat din, no, sa pagbibigay ni, ng detalye si Ambassador Romualdez. Siguro ayaw din niyang pangunahan, no, yung magaganap na pagpupulong. Pero yun nga, sabi niya ay uh, patuloy yung pag-uusap at uh, ito daw ay dadaan sa negosasyon. Pero tungkol doon sa uh, solid na detalye kaugnay niyan ay wala pa siyang maibigay sa atin. Maris?
Sa issue naman, Sandra, ng uh, West Philippine Sea, ano ba inaasahang matatalakay dyan? Kasi sa tuwing magkakaroon na lang ng ASEAN meeting o APEC, parang laging nagkakaroon ng tila dead end pagdating sa Code of Conduct, kaya hindi umuusad.
O Maris, dito kasi ang uh, tinanong nga namin ano, yung mga specific talaga kung ano ba talaga pag-uusapan sa issue ng defense and security, at nabanggit na nga ni uh, Ambassador Romualdez na maaari mapag-usapan ng West Philippine Sea. Pero ang konteksto niyan ay yung patuloy pa rin na paghahanap ng Pilipinas nung mga kaalyansa niya at makakatuwang niya dito sa cause na isinusulong ng Pilipinas, kaugnay nga sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.
Pero pag tinanong mo siya kaugnay doon sa mga uh, agreements halimbawa o kung meron ba mapapag-usapan kaugnay sa pag-procure natin ng military hardware, wala pong uh, ibinibigay ni, na detalye si Ambassador Romualdez. Ganun pa man, sinabi niya na bilang matagal na magkaalyansa ay uh, siguradong mapapag-usapan ang defense and security. At Maris, meron din kasing pulong no, na hiwalay si uh, President Marcos kasama itong si Defense Secretary uh, Pete Hegseth. At uh, magaganap po yan sa Pentagon bukas at maaring dyan lalabas yung mga mas detalyadong pag-uusap kaugnay sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.
Maris?
Alright, tanong mo na rin si President Trump kung may <laughs> pag-asa na dadalaw siya dito sa Pilipinas. Maraming salamat sa iyo, Sandra Aguinaldo, live mula sa Washington, D C sa Amerika.
Dahil sa bahang dulot ng ulan at high tide, apektado ang kabuhayan at pamumuhay ng mga residente sa Guiguinto, Bulacan. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea.
Igan perwisyo sa pang-araw-araw na pamumuhay, lalo na sa hanap buhay. Yan daw ang dulot ng hindi pa humuhupang baha sa mga residente dito ng Barangay Ilang-Ilang sa Guiguinto, Bulacan. Magdamag ng amba si Nanay Cecilia dahil sa bahang pumasok na sa bahay nila sa Barangay Ilang-Ilang, Guiguinto, Bulacan. Sinabayan daw kasi ng malakas na ulan kahapon ang high tide.
Lahat ng gamit namin nakataas na po sa higaan namin. Kami po halos wala nang matulugan dahil nakataas po lahat ng gamit. Eh, may mga bata pa po kaming kasama sa loob ng bahay. Warak-warak na rin po ang dingding. Ang mga haligi po wala na. Rup marupok na.
Kahit anong taas o dumi daw ng baha rito, wala raw silang magawa kundi lusungin ito para maghanap buhay. Kwento naman ng tindera ng gulay na si Aneta, nalubog din sa baha ang pananim na gulay kaya tiyak daw na wala silang maaani.
Ang aming mga gulayan doon, walang pinakikinabangan kasi nasisiran ang tubig. Ilinulubog talaga ito. Di na kami nakakapagtanim doon kasi ganito, lubog talaga palagi. Hirap ha buhay talaga. Wala ko na titinda nga marami.
Apektado rin ang iba pang negosyo tulad ng karinderya ni Joel. Matumal daw ang kita kahapon nang abot pa sa bewang ang baha, kaya umaasa silang makakabawi ngayong araw.
Talagang nakaapekto po kasi gawa nung walang walang pupunta rito, walang Walang kakain. May kumakain naman, may bumibili, kaya lang pa ilan, ilan lang.
Ayon sa Bulacan P D R R M O, nagpakawala ng tubig ang Bustos Dam kasunod ng malalakas na ulan. Isa pa raw ito sa mga nagpalala sa baha rito sa probinsya. Igan, sa ngayon, paambon-ambon na lang dito sa Bulacan. Makulimlim pa rin ang kalangitan kaya ang mga residente rito nangangamba pa rin na kapag lumapak, lumakas pa ang ulan ay tumaas ulit ang baha. Yan muna ang latest mula rito sa Bulacan. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Dalawa ang kumpirmadong patay dahil sa Bagyong Crising at Hanging Habagat. Batay sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, tatlong iba pang naiulat na nasawi ang binavalidate pa. Isa naman ang kumpirmadong sugatan. Binavalidate din ang apat na iba pang nasaktan maging ang pito na pinaghahanap pa. Mahigit walong daang libong tao naman mula sa labing-anim na rehiyon ang apektado ng masamang panahon. Inatasan naman ng Department of Agriculture ang kanilang mga ahensya na mamahagi na ng tulong sa mga apektadong magsasaka at mangingisda. Base sa kanilang inisyal na ulat, mahigit dalawang libong magsasaka ang naapektuhan. Umabot naman sa mahigit limampung milyong pisong halaga ng agrikultura ang napinsala ng Bagyong Crising at Habagat sa Western Visayas at Mimaropa. Tumaas ang presyo ng ilang gulay sa Metro Manila kasunod ng masamang panahon. Price check tayo niyan at iba pang pangunahing bilihin sa Unang Balita Live ni E J Gomez. E J?
Susan, kasunod nga ng mga bagyo ang pagbabago sa presyo ng mga pangunahing bilihin. Ngayong wala na sa bansa ang bagyong Crising, chinek natin ang presyo ng ilang agri-goods dito sa Marikina City. Ang kada kilo ng maraming gulay, isda at manok, tumaas.
Sa mga nagbabalak na magluto ng ulam na kailangan ng ilang gulay, maghanda ng dagdag na budget dahil karamihan ng ibinibentang gulay rito sa Marikina Public Market, tumaas. Ang kada kilo ng pechay Baguio at repolyo, one hundred pesos ngayon na dating eighty pesos lang. fifty pesos ang itinaas ng carrots na mabibili sa one hundred seventy pesos ang kada kilo. Tumaas din ang patatas na nasa one hundred twenty pesos. Ang sayote, fifty pesos ngayon. Ang talong, one hundred forty pesos mula sa dating one hundred twenty pesos. Ang Baguio beans, one hundred eighty pesos na nooy one hundred fifty pesos. Nananatili namang mataas ang bawang at sibuyas na nasa one hundred eighty pesos kada kilo. At ang sili na nasa four hundred pesos. Ayon sa mga nagtitinda, dahil daw sa naantalang mga biyahe ang pagtaas ng kanilang mga paninda.
Lahat nagtataas eh.
Kasi umuulan na eh. Siguro bababa din naman ito mga tag-init. Mayroon naman namimili suki. Medyo namimili din naman sila kahit tumaas na konti.
May taas presyo rin sa manok.
Tumaas po yung manok ngayon eh. Uh, kahapon two twelve, ngayon two seventeen. Tumaas dahil short sa manok, nagkukulang talaga sa supply.
Ang choice cuts gaya ng thigh at legs, two hundred twenty-seven pesos ang kada kilo. Ang wings at drumsticks, two hundred fifty pesos. Ang breast fillet naman, two hundred seventy pesos. Tumaas naman ng forty pesos ang bangus na ibinebenta ngayon sa two hundred forty pesos kada kilo, habang ang tilapia nananatili sa two hundred pesos.
Sa delivery po kasi, medyo naantala siya. Dati po maaga siyang dumadating, ngayon medyo tanghali na. Tapos, uh, medyo tumaas po yung ano namin, kuha namin sa kanya. Yung mga nakaraan ma'am, medyo matumal kasi ano, nagbabagyo. Yung mga tao hindi masyadong lumalabas.
Bumaba naman ng ten pesos hanggang thirty pesos ang kada kilo ng baboy. Ang liempo ibinebenta sa three hundred ninety hanggang four hundred pesos ngayon na dating four hundred twenty pesos. thirty pesos naman ang ibinaba sa mga choice cuts gaya ng kasim, pork chop at pige na nasa three hundred fifty hanggang three hundred sixty pesos. Ang buto-buto three hundred thirty pesos ang kada kilo at ang ribs bumaba naman sa three hundred fifty pesos.
Matumal. Kasi siguro wala nang pera mga tao. <laughs> Wala nang pera. <laughs> Liempo. Kahit mahal. Ah, liempo pa rin. Kahit ano siya, three ninety, four hundred. Yun ang malakas.
Wala naman daw gaanong pagbabago sa presyo ng bigas. Ang kada kilo ng ordinaryong local rice mabibili sa thirty-five pesos hanggang sixty-three pesos, habang ang premium nasa fifty-eight pesos hanggang sixty-two pesos ang kada kilo. Ang imported rice naman ibinebenta ng forty-three pesos hanggang forty-eight pesos kada kilo.
Susan, may mga nakausap din tayong ilang mamimili, no? Sabi nila ay talagang todo tipid sila ngayon sa kanilang pamamalengke o di kaya naman ay nag-a-adjust daw sila sa dami ng rekados na kanilang binibili at dinadaan na lang daw nila sa maraming sabaw yung kanilang mga ulam. Yung iba naman ay dumidiskarte, no? Ang ginagawa daw nila, hindi na sila namimili ng mga putahe. Ang gagawin nila, mamamalengke muna sila at kung ano raw yung makita nilang murang karne o gulay, eh yun daw yung kanilang bibilhin at saka nila iisipan o gagawan na lang ng kung anong ulam. At yan ang unang balita mula po dito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Apektado ng masamang panahon ang paghahanap ng mga umano'y labi sa Taal Lake nitong weekend. Live mula sa Laurel, Batangas, may unang balita si Von Aquino. Von?
Igan, walang tigil ang ulan dito sa Laurel, Batangas. Kaya naman inaalam pa natin sa Philippine Coast Guard kung tuloy ngayong araw yung kanilang search and retrieval operation para sa mga nawawalang sabongero.
Matapos maantala ang search and retrieval operations ng Philippine Coast Guard noong Sabado dahil sa habagat na pinalakas ng Bagyong Crising, itinuloy nila ang pagsisid para sa mga nawawalang sabungero kahapon ng umaga. Matapos ang operasyon, wala raw silang nakuhang suspicious objects. Ang isyu sa lawa ng Taal, nakaapekto rin daw sa maliliit na mga mangingisda ng bayan ng Agoncillo.
Halos forty percent yung ibinaba.
Ah, harvest.
Harvest. Hindi, ng tawilis. Kung kakaunti ang demand, kakaunti din yung magiging supply.
Ah, so bumaba rin yung sinusupply ninyo?
Mm-mm. Hindi dahil walang mahuli, kundi dahil mababa ang demand.
Kasi may takot.
Yes, oo.
Sa bayan naman ng Talisay, kapansin-pansing walang tindang tawilis ang ilang vendor sa tabi ng kalsada. Mula eighty pesos per kilo, tumaas pa raw ito ng one hundred pesos per kilo.
Ngayon po kasi madalang daw po kasi ang huli kaya tumaas po.
Ang manlalako naman ng isda na si Melco Ventura, dumadaing sa hina ng kita kaya't hindi na raw siya nagbebenta ng tawilis sa Cavite.
Nako, ang tumalo eh. Takot mamili yung mga tao.
Oo.
Kawawa nga ho mga maliliit na manininda. Tilapia bangus lang po.
At tawilis, hindi.
Hindi ho eh. Wala, walang bumibili ng tawilis ngayon eh.
Ah, dahil?
Dahil takot sila.
About our Taal,
At para ipakitang ligtas kainin ang tawilis, ipinost ni Batangas Governor Vilma Santos Recto sa kanyang social media account ang pagkain niya ng tawilis.
nothing to worry. Uh, first of all, yung mga isda po natin dyan, like tilapia and bangus, cultured yan. Tawilis. Okay. Nothing to worry. With all these issues about our Taal, nothing to worry. Uh, first of all, yung mga isda po natin dyan, like tilapia and bangus, cultured yan. May mga fish pens po yan naman nandiyan dyan na alaga yung mga yan. Yes, ang tawilis po natin, ang tawilis po natin, ano to, non-carnivorous. Hindi ito kumakain ng mga laman-laman, usually halaman ito ang kinakain ito.
Ayon sa administrator ng Talisay, kung masyado nilang maaapektuhan ang mga maliliit nilang mangingisda, pinag-aaralan no nila ang pagdedeklara ng state of calamity.
Sa ngayon ay kami ay kinukuha namin ang lahat ng data uh, through our Municipal Agriculture Office. Tinatanong namin ang mga stakeholders kung ano na ang epekto sa aming mga maliliit na mangingisda.
Dahil din anila sa isyu sa lawa, apektado na rin ang kanilang turismo.
Igan, kahapon kasi ng umaga, medyo gumanda pa yung panahon, ano, kaya't naituloy nila yung kanilang operasyon. Pero ngayong umaga, ah, katamtaman hanggang sa malakas na ulan yung nararanasan dito. At usually kasi ganitong oras sila umaalis mula rito sa Taal Lake Central Fishport. Pero ngayon wala tayong mga nakikitang technical divers na naghahandang umalis ngayon. Igan?
Maraming salamat, Von Aquino.
Kahit maulan ang panahon, ramdam ang init ng overwhelming support and love sa Sang'gre Experience event ng Encantadia Chronicles Sang'gre sa Quezon City. Naka-meet and greet pa ng Encantadiks ang ilang cast member ng Kapuso Fantasy Series. May unang chika si Athena Imperial.
Alright, say Abisara!
Asnamon Voyonazar, tila bumukas ang lagusan sa pagitan ng Encantadia at mundo ng mga tao. Hindi magkamayaw ang fans nang makita nila ng personal ang buong cast ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Kumpleto ang bagong henerasyon ng mga Sang'gre na ginagampanan nina Bianca Umali, Faith Da Silva, Kelvin Miranda at Angel Guardian.
Ilang linggo pa lamang po umiere ang Encantadia Chronicles Sang'gre. Ay ganito na po ang pagtanggap sa amin. Um, kahit na hindi pa po kami magkakasama apat na umiere ngayon, excited po kami na mas makita pa po nila kung ano pa yung mga susunod na mangyayari.
Kasing lamig man ang puso ni Kera Mitena ang panahon ngayon. Kasing init naman ang pagtanggap nyo ang mga Hatorian. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Natutuwa rin ang mga Sang'gre dahil tinitingala silang tila superhero ng generation ngayon.
Nagagalak yung aking puso na pagsumikapan ko maging mabuting tao sa araw-araw. Kailangan din sa panglabas na anyo o sa, sa likod ng kamera, natututo ka rin bilang maging tagapagligtas ng iyong sarili at ng iyong kapwa.
Wala na sigurong masasaya pa na makapagpasaya at makapag-inspire ng mga bata. Especially ako, lumaki din ako na napapanood ko yung Encantadia.
Inabangan din ng fans sina Nunong Imaw, Michelle Dee bilang Hara Cassandra, Rhian Ramos bilang Kera Mitena at Shuvee Etrata bilang Vishdita. Ang cast ng Maka dumating din para suportahan ang Encantadia Experience. Full experience sa mundo ng Encantadia ang hatid nitong mall activity. Bukod kasi sa tsansang makausap at makita ang mga Sang'gre at iba pang cast ng serye, ay maaari ring bisitahin ang Hatoria, Sapiro, Lireo at Adamya. Sulit ang Sang'gre Experience lalo't free ang entrance dito.
Nakilala natin ulit yung mga Sang'gre, especially si Terra. Tapos ngayon na lang ulit ako nakarakas nakapagsiksikan. Natutuwa talaga yung daughter ko. Si Mitena, favorite niya. Siya lang ang titira sa Mineave. <laughs>
Ito ang unang balita, Athena Imperial para sa G M A Integrated News.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.